Miss, pwede ba makakuha ng C C T V footage kasi dito na bugbog yung jowa ko?
Ah, ma'am, pasensya na po, no. Um, <clears throat> balik na lang po kayo. Pag-uusapan po muna namin ng asawa ko kasi mahirap na pong madamay sa kaso.
Attorney, pwede ba akong mag-request ng C C T V footage bilang ebidensya sa kaso? Legal ba to?
Legal po yan. Ayon sa Section seven ng N P C Advisory Number twenty twenty dash zero four dated sixteen November twenty twenty, pwedeng humingi ng kopya ng C C T V video ang sinumang tao na nakunan sa nasabing video dahil siya ang data subject at karapatan niya na magkaroon ng kopya ng sarili niyang video dahil ito ay itinuturing na kanyang personal data sa ilalim ng Data Privacy Act. Kailangan nyo lang magbigay ng letter request sa may-ari ng C C T V kung sakaling ayaw kayong bigyan ng kopya ng C C T V na kailangan ninyo, pwede kayong humingi ng police assistance at sila mismo ang magbibigay ng request sa establishment para sa mabilisang kooperasyon. Kung hindi pa rin magbibigay, pwede ninyong kasuhan ang nasabing establishment ng paglabag sa Data Privacy Act at maaari silang mapagmulta ng fifty thousand pesos hanggang five hundred thousand pesos.
Attorney, pinagtulungang bugbugin ang anak ko, kaso wala kaming proof dahil alam ng mga suspect ang blind spot ng C C T V. Pwede pa rin ba kaming magsampa ng kaso?
Pwede pa rin kayong magsampa ng kaso dahil kaya namang isalaysay ng biktima ang nangyari sa kanya. Ang testimonya ng biktima ang pinakamatibay na ebidensya laban sa mga suspects. Ito ang tinatawag na testimonial evidence. Yung medico-legal certificate, ang documentary evidence ng kanyang mga sugat. Kaya maaari pa rin kayong magsampa ng kaso kahit wala ang C C T V video. Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng Good Morning Kapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.